So yun nga po, kapamilya, no, welcome back sa aking official Facebook page, ang Nolasco TV. So yun nga po, kapamilya, no, meron po ako napanood na isang video na di umano na sabi daw doon na papasok daw siya sa Batang Quiapo. So ito na nga po, no, si Diwata nga po, yung sikat na parisan ngayon dito sa Pilipinas na talaga namang pinipilahan ang kanyang pares. So ito nga po yung clip na kung saan sabi niya na papasok daw siya o magiging parte daw siya ng Batang Quiapo. Panoorin po natin. Ito po.
Diwata, balita ko, kasama ka na sa Batang Quiapo.
Yeah, tapos ng taping ko sa Batang Quiapo, pero yung next taping, hindi ko pa alam kung kailan.
So yan nga po, kapamilya, no? Kaya nga naman na kung totoo man ito, abangan na lang po natin ang kung kailan siya may papakita sa Batang Quiapo. So abang-abang na lang tayo dito sa Batang Quiapo nga po, gabi-gabi pagkatapos ng TV Patrol sa TV5, sa A to Z, sa Kapamilya Channel at sa Kapamilya Online Live at sa iba pang mga platform ng ABS-CBN.